Hi guys! It's me again, Penny, and welcome back to our vlog. Abay, may pagpuso pa ang batang are. Kung kayo nga ay nagwa-wonder ano ba ang itsura ng Japan kapag madaling araw, ay eto na po ang itsura ng Japan kapag madaling araw. Fast forward tayo guys, eto at break time na nga namin. Eto nga yung ating ikaapat na araw ng Monito Monita. Tulad nga ng dati ay ating lilikumin nga muna yung ating mga regalo. Kakaiba nga mga pambalot namin ngayon kasi ngayong araw nga ay something interesting yung aming Monito Monita. At dahil nga busy pa rin kami ngayon sa trabaho, aba ay gagawin nga ulit nating digital ang ating Monito Monita at magroroleta na nga lang muna ulit tayo. Kay Ate Virgie nga regalo yung nabunot ko guys, kaya umulit ako ng pagroroleta kasi alam ko nga kung ano yung regalo ni ate dahil sabay kaming bumili. Na makapagroleta na nga ang lahat ay isa-isa ko namang iaabot yung mga regalo. Ito naman yung nabunot ni Ate Rensis, tuwang-tuwa nga. Ito naman ang nabunot ni Ate Jasmine, ang laki ng packaging nung kanya. At sabay-sabay nga kami mag-o-open. Bale, ito naman yung nabunot ni Ate Virgie. Tapos ayan, hinahanap ko na nga yung regalo na nabunot ni person. Ay nakuha niya pala yung sa akin. Dahil nga kami ay medyo excited ay medyo maiingay nga kami dito, pero okay lang naman at nasa kantin kami. Ayan, at lahat nga ay nakasmile na at may kanya-kanyang regalo. So magbubukasan na nga tayo.
Ano ba yan? Pinag-iipon niyo ba ako talaga? Kasi ng Monday na ano, first.
Ano to?
Pinag-iipon niyo ako ng maigi.
Uy, parang... Uy, ano to guys?
Ate, walang laman. Lagyan mo to. Sa mukha. Bawal walang... Bawal walang laman.
Guys, akala ko pa...
Pwede mo na rin naman gamitin yan. Try mo.
Ano, pang-Pasko? Wow!
Mag-iipon na talaga ako ng pera.
Sa'yo, buksan mo na yung candy mo. Girl, nasaan yung sa'yo? Ano yan? Ayan, lucky charm yan. <laughs> Ano yan?
Baliktad naman eh. Ayoko.
Ano to? Oh, nailaw yan? Tingnan natin yung sa'yo.
Ang grabing balot isang.
Ano yan? Ano yan? Ano kaya? Nailaw yan?
Ice.
Fast forward na nga ulit guys, andito na naman kami sa 7-Eleven dahil nga sahod namin, eh kami nga muna ay magwi-withdraw. Ipapakita ko nga rin pala sa inyo guys itong mga magazine na mga naka-display na babasahin dito sa mga conveni. Ayan, may makikita kayo dyan ng mga medyo censored pero wala namang problema sa kanila. Talagang nai-display nila yan dyan. Pagkatapos nga pala namin guys, eh, ayan, nag-stop muna kami dito sa labas at talaga nga namang tiningnan namin yung kapaligiran, wala masyadong sasakyan, napakaganda ng paglubog ng araw at napakatahimik talaga na lugar. Nagsimula na nga ulit kaming maglakad na apat at eto medyo madilim na nga kaya pinauna na namin si Ate Jasmine kasi nga siya yung may bike. Dumiretso naman kami para mag-withdraw do sa Family Mart kasi yung dalawa namin ay sa Family Mart nagwi-withdraw kaso ang lapit nga sa Raminan kaya nagkayayaan na. Diyan na kayo, dyan eh!